Mapagpalang araw, mga idol, welcome to my channel. Ito po muli si Mang Boy, mga idol. Ayan guys, sa araw na ito ay tayo po ay mamimingwit, mga kaibigan. Ayan, at sana po ay magkaroon po tayo ng magandang huli upang sa ganun eh meron po tayong pang-ulam, mga idol. Ayan guys, nasa ilog na naman po si Mang Boy, mga idol. At sana po sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe dito po sa ating munting YouTube channel, mga idol, eh nasa baba lang po ang subscribe button at ang notification bell, mga idol. Sama nyo na rin po ang all para lagi po kayong updated pag may bago po tayong content, mga kaibigan. Ayan guys. At ang pagla-like ay malaking tulong po yan sa mga content creator na tulad po ni Mang Boy na nag-uumpisa pa lamang, mga kaibigan. Ayan guys. At malaking tulong po ang inyong pag-share. Ayan mga idol. Kaya thank you so much everyone. Sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe dyan, subscribe na. Ayan. At sana ay mayroon mahuhuli si Mang Boy, mga kaibigan, upang sa ganun ay may pangulam si Mang Boy sa araw na ito. <laughs> Haha. Ayan, medyo mahangin ngayon, mga idol. Pero okay lang. Para maganda-ganda, para meron tayong pangpapresko. Ayan, may huli na naman si Mang Boy, mga idol. Ayan, basta may sipag ka sa pangingisda, sigurado, mga idol, meron kang ulam. Ayan guys, malaking bagay po yan yung ano, makakalibre po tayo nang hindi ho tayo bumibili kasi mahal na rin ang tilapia, mga idol. 150 ang isang kilo ng tilapia, mga idol. Kaya kung ikaw ay marunong mangisda, eh syempre makakalibre ka na. Di po ba, mga idol? Sipag lang po ang kailangan. Ayan guys, kasi mahirap po yung maibabad ka sa tubig o di kaya maibabad ka sa arawan. Eh kung iniingat-ingatan mo po yung kutis mo, eh siguradong ayaw mo ng ganitong ginagawa ni Mang Boy. <laughs> Ayan, may huli na naman, mga idol. Ayan, okay na, may pananghalian na tayo nito. Kaya talagang salamat sa inyong mga suporta sa ating munting channel, mga